Oh, so syempre nagbabangayan, kung hindi man magbulgara ng pangalan, pero si Pangulong Duterte very vocal naman na binabatikos niya si Speaker Martin. Kasi pinipersonal ang anak niya, eh, di ba? Pinalalabas na kurakot ang anak niya, ayan nga, sinampahan na ng kaso, diretso na sa Korte Suprema. Willing naman si VP Sarang i-disclose kung paano ginastos yung 150 million. Ay paano naman yung 'di ba, yung point na si PBBM ang nagbigay ng 150 million, bakit hindi binabatikos, bakit hindi kini-criticize? Sabi nga po, kung inubos yung 150 million ng 2022 bago matapos ang fiscal year, that was last year, kung mabilis na naubos ni VP Sara yung 150 million within 11 days, ibig sabihin magaling siyang namumuno sa kanyang departamento, di ba? DepEd and even the Office of the Vice President. <clears throat> Magaling siyang mag-handle ng finances or kung paano i-allocate yung ganun kalaking pera sa mga kinakailangan bago matapos ang fiscal year. O, yung ibang mga politiko nga daw po, at ito'y napakalaking problema, patapos na yung taon, hindi pa ubos ang budget ng kanilang departamento. Isipin nyo, ang budget ng DepEd taon-taon ay umaabot halos ng 1 trillion. Mga siguro nasa 700 billion. Malaking pera yan, mga ate at kuya. 700 billion, ilang zeros yon? Like 700 billion. 11 zeros? That right? I think so. 11 zeros ang 700 billion. Type natin sa calculator. Mabilis lang. May calculator baga ang phone kong ito? <laughs> Okay. So, maglagay tayo ng 700 billion. 1 trillion na yun halos eh. Ito 700 million, mga ate at kuya, di ba? Ilang zeros yan? 8 zeros. Ang billion ay 11 zeros. Ang laking pera niyan. Pagpalagay na natin ito ang budget ng DepEd taon-taon kasi ang may pinakamalaking chunk ng budget ng Pilipinas, di ba ang budget natin umabot ng mga 5 trillion, lumalagpas. Ang may pinakamalaking chunk niyan, DepEd, kasi nga gustong pag-igihin ng Pilipinas ang edukasyon natin. O, yung mga budget ng DPWH, DILG, DSWD, DOH, kahit may pandemic, mas maliit kumpara sa DepEd. Kasi priority natin na i-educate ang ating mga, 'di ba, mga learners, yan. At saka syempre yung sweldo ng mga teachers, maintenance ng schools, ganyan, malaki talaga ang gastos. Prioridad nating pigilan ang kamangmangan of some kind, 'di ba? So yung kay Senador Imee, ay, kay VP Sara rather, itong 700 billion, isipin mo kung gaano kaliit yung 150 million. Ay talagang maliit na halaga po ito, although malaki na rin, syempre milyones, pero maliit na, 'di ba, na piece of a pie ng buong 700 billion, ang 150 million. Oh, Ay ang budget ng confidential funds ni Kuting, ng presidente natin, bilyones eh. Nasa 2 billion mga ate at kuya, kung di ako nagkakamali. 2 billion, ay ang 150 million, putal lang yun. 1,000 million ng isang billion, di ba? 150 million, lagpas lang ng 10% ng isang billion. O, 15% nga lang siya. So, okay, mabilis na nagastos ni VP Sara yan. Tapos, <clears throat> kumbaga magaling siyang mag-assign kung saan dapat ilagay yung budget. Ang problema pong malaki ng Pilipinas ay ang laki-laki ng pera ng bawat departamento, hindi pa nauubos, patapos na ang taon. So ano ang gagawin? Kung sabi ko nga, kung 700 billion halimbawa ang budget ng DepEd, ang laki niyan. At ang nagagastos pa lang, ipagpalagay natin, ang nagastos halimbawa ng isang sekretary ng Department of Education halimbawa, DA na lang para malayo tayo kay VP Sara. Halimbawa, ang budget ng Department of Agriculture ay nasa 300 billion. Kasi syempre, kailangan tulungan yung mga farmers, di ba? Pambili ng fertilizers, lahat na, irrigation, ganun. So pagpalagay natin na lang na 100 billion ang budget ng DA. Tapos patapos na yung taon, may mga bilyones pa sila. Eh kailangan nilang ubusin yan. Otherwise, ibabalik nila sa coffers natin. Ibabalik nila sa kaban ng bayan yan, di ba? And sa susunod na budget deliberation, liliitan na. Kasi lumalabis, hindi sila papayag na liitan ang budget nila. Taon-taon dapat nilalakihan. So anong klaseng pag-ubos at pagwaldas ang gagawin para zero budget na pag natapos ang taon? So baka mamaya binibigay na as bonus, Christmas bonus, ganun, di ba? O naibubulsa na. Kaya paspas sila ng paggastos. Ang laking problema ng Pilipinas na ang dami pa ring pera ng mga agencies, ng mga departments, patapos na ang taon. Marami pala tayong pera. So bakit pa natin kailangan ng EDCA sites, sabi nga ng iba? Kung kaya naman pala natin magtayo ng mga sites na yan para sa mga sundalo natin, ba't kailangan pa natin lagyan ng EDCA sites ng Pilipinas at umasa sa mga tulong ng Hapon para ma-improve yan, or sa Hapon, Kano rather. Anyway, punta tayo sa, dahil nga po sa bangayan na yan, gusto ni Pangulong Duterte na, di ba, i-disclose ng Kongreso ang kanilang mga gastusin, ay nakaramdam ang House of Representatives na inaatake sila ni PRRD. Anong masama kung magdemand ang dating Pangulo ng 'di ba, ng proof of liquidation, ng resibo, ng book of accounting? Anong masama? Eh, ordinaryo na siyang citizen at kahit tayong mga ordinaryong mamamayan, karapatan nating mag-demand niyan. So nagkaisa ang Kongresong atakihin si PRRD at kaya nga po ngayon ay to the rescue ang Senadora Imee. Mamaya pag-usapan natin si Sandro na bahag ang buntot kay PRRD. <laughs> Di ba parinig-parinig siya nung nakaraan? Nag-vlog ako dyan kahapon. O ngayon, nabahag ang buntot niya, todo tanggi siya. So eto nga po yung Official statement kanina ni Senadora Imee, at ito po ay sinabi niya habang ginugunita natin yung nangyari sa mga kababayan natin nung binagyo ng Yolanda dyan sa May Leyte. Actually, buong Kabisayaan po yan, mga ate at kuya, ramdam din hanggang Luzon. Ganon kalakas yung bagyo niyan, even yung mga northern parts of Mindanao. Pero syempre, ang pinaka-epicenter or pinaka-sentro ng bagyo, yung tinamaan ng bagyo talaga ay ang Tacloban, no? Itong probinsya ng Leyte or Island of Leyte or Province of Leyte. So ito yung pahayag ni Senadora Imee. Bago natin basahin mga ate at kuya, ako po, kahit na marami sa inyo ay tinatabangan na kay Senadora Imee dahil nga budol ang naramdaman ng karamihan, di ba? Budol namang talaga. Tanggi man at hindi, damay na damay si Senadora Imee. Pero ang natutuwa ako ay kahit papano nagpapahayag si Senadora Imee ng kanyang suporta. So ibig sabihin dito mga ate at kuya, babanggain niya si Tamba. 'Di ba? Kahit nakukulangan pa si Direk Darryl Yap na ibuking dapat si Senadora Imee yung mga kabulastugan ni Tamba, at least nagpapahayag si Senadora Imee ng suporta niya kay PRRD laban sa buong House of Representatives. Kasi dati kung todo suporta, mga sip-sip yung mga yan, eh, mga kongresista, yung mga representatives na yan, kung todo suporta yan kay PRRD dati. Sabi nga ni PRRD nung nagsosona siya dati, pag kayang gumuho yung House of Representatives, eh, uunlad ang Pilipinas kasi umpukan niya yung 300 congressmen, may mga bisita pa. At syempre, nung nagsosona siya, di ba, mga asawa ng mga kongresista, nandun din ang mga senador, at kung sino-sino politiko. Kapag bumagsak daw yung building ng House of Representatives, eh, uunlad daw ang Pilipinas kasi mamamatay ang lahat ng kurakot. Di ba? O, totoo naman, pugad ng korupsyon yan eh. Number one corrupt, eh, ano daw yan eh, institution sa Pilipinas, House of Congress or House of Representatives. Plus the Senate, may ilan-ilan din dyan, di ba? Anong ilan-ilan? Baka kalahati, baka lagpas pa. Anyway, pahayag ni Senadora Imee kanina. Noong 2015, ako ang una, may video ito. Ito, niready ko naman, balita nga kay Senadora Imee. Pero basahin ko na lang yung post. Oh, ako ang una at kaisa-isang gobernador na nagdeklara ng suporta para kay Pangulong Duterte, sabi ni Senadora Imee. Dalawa sila pero siya yung una, no? Dalawang gobernador, hindi ko alam kung sino yung isa. Baka taga Mindanao. Nakikita ko sa kanya ang aking ama, matapat sa kaibigan, matapat sa bayan. Kung napanood niyo yung pelikulang Made in Malacañang at saka yung Martyr or Murderer, malapit si Senadora Imee sa tatay. Siya yung makatatay. Si PBBM makananay. Kaya sabi nga parang spoiled si PBBM, in-spoil ni Madam Imelda eh. Even yung bunso, si Irene, mukhang makatatay din. Kaya ayaw sa politics eh. Parang ano, na-trauma si Irene Marcos, yung bunso. Oh.
Nakita daw ni Senadora Imee sa kay PRRD ang kanyang tatay, matapat sa kaibigan, matapat sa bayan. Ano raw ba ang sikreto ng mga Marcos at bakit sa loob ng mahabang panahon may mga loyalistang handang makipaglaban para sa amin? Oh, may loyalista kami dahil loyalista din daw sila. Ako, gaya ng aking ama, ay matapat at naninindigan para sa mga tunay na kaibigan, sa hirap at sa mas mahirap, sa mabibilang na ligaya at sangkatutak na dusa. So, kaya may mga loyalista ang mga Marcos, may mga ever loyal sa magulang ni Senadora Imee, dahil sila mismo ay mga loyal friends din. So kung tinuturing ni Senadora Imee si PRRD as very close friend, loyal yan siya. Hindi siya magtatraidor kay Tatay Digong. Oh, yan ang iniwang legasiya sa akin, sa atin ng aking ama, ang makatotohanan ng pagkakaisa, pagkakaisang hindi bula lamang ng bibig. So yun na, wag na nating sabihin na ang sinasabi ni Senador Imee hanggang salita lang. Siya mismo ang nagsasabi, oh, hindi puro daldal lang ang gusto nilang unity, di ba? Oh, pagkakaisang nangangahulugan ng pagiging isa sapagkat kung ang isang Marcos ay loyalista sa paninindigan at pakikipagkaibigan, pinakaloyalista kami sa kapakanan ng bayan. Kahit tayo ay isang pulo-pulong bansa or archipelago nga, magkahiwalay, hindi tayo umiiral na parang mga isla, dapat nagtatagpo ang dulo sa dulo, mata sa mata, solid north, solid south, solid Pinas. Baka yung iba dito tinatabangan kasi nga very cliche ang mga sinasabi ni Senadora Imee. Kabastusan, ito na, sa aral ng Yolanda ang pinagkakaabalahan ng mga politikong ginugutay-gutay ang bansa at ginagamit sa pagpapapogi at pagpapalapad ng papel. Wala na akong ibang maisip kundi grupo ni Tamba at ng mga makakaliwa. Right? Yung makakaliwa na dikit na dikit ngayon kay Tamba. Oh. Ang aral na itinuro sa atin ng Yolanda eksaktong 10 taon na nakalipas ay buhay pa rin sa aking gunita kasi pumunta si Senadora Imee doon together with PRRD na walang dilubyo ang kayang lumuhod. Typo error siguro. <clears throat> Hold on. Saan ka na, Day? Ay, ano to? Ay, ang hirap naman. Sandali ha. Alright. Hold on. Basa tayo. Okay. Saan ka na, Day? Ayan. Saan na yun? <laughs> Okay. Igalang sana natin libo-libo namatay sa sakunang yon. Mga 10,000 nga, mahigit pa. Alalahanin natin ang pagkakaisang umahon sa atin sa dilubyong yon.
Dilubyong maglulugmok din sa atin kapag kukonsintihin natin ang nais sumira sa ating mga nasimulan pagkatapos ng pagsubok na yan. Ano ba ang nasimulan natin after Yolanda? Nasimulan natin na pabagsakin ang mga dilawan. Nakita natin ang performance ng dilaw, nakita natin ang kainutilan at pamumulitika ni Marimar noong mga panahong yon, ang kainutilan ni Ngoy Ngoy, kaya naman nung 2016 natalo natin ang mga dilaw, no? Napapanalo na si PRRD, kahit sa tingin ng marami ay binawasan ng napakalaking boto si PRRD, siya pa rin ang nanalo kasi overwhelming nga po yung boto. Dahil umayaw ang Pilipinas sa mga dilaw. Nasimulan nating ayawan, kailangan nating mai-shoot sa inidoro ng diretso katulad ng nangyari sa 8 Diretso ng 2019. Ay kaso mo ngayon, parang ang mga dilaw or Kakampink at ang kakampula ay magkakakampi na. Mabait na ang dilaw ngayon eh. Mabait na rin ang media. Mabait na kay Popsicle. So, di ba? Inuulit ko, noong 2015, ako ang una at kaisa-isang gobernador na nagdeklara ng suporta para kay Pangulong Duterte at kahit ako ang nag-iisang matira, maninindigan ako para sa kanya. Humanda ka, Tamba. Okay? Blood is thicker than water. No, hindi na sa panahong ito. Oh. Ang isang anak na humarap sa napakaraming pananaksak sa likod, maraming tumaraydor kay Senador Imee. Mapapanood nyo yan dun sa pelikulang Martyr or Murderer. Maraming mga kaibigan nila ang naglaglag sa kanila, di ba? Kaya nakakapagtaka, yun na yun. One of the red flags, mga ate at kuya, bakit inappoint ni PBBM si Enrile? Wala akong tiwala kay Enrile. Isa yan sa mga traidor nun, di ba? Ramos and Enrile. Sila ang traidor nun kay dating Pangulong Marcos, tapos ngayon inappoint ng anak. Toink! Budol. Oh. Oh. Ay hindi daw kailanman tatahimik si Senador Imee sa mga pagtataksil at pambabasto sa taong gumalang sa aking ama noong pahintulutan niyang mahimlay ito sa libingang para sa kanya. So, pumayag si PRRD na mailibing ang tatay. PBBM, ano na, hindi mo maipagtanggol si PRRD laban sa pinsan mo. O, Speaker Romualdez, tiyuhin mo naman si ano si dating Pangulong Marcos. Ano, ba't wala kaya tang utang na loob? Naging campaign manager ka pa ni VP Sara. Alam nyo, di ba naging, yeah, si bragging rights diyan ni ano, ni Tambaluslos eh. Na siya yung campaign manager ni VP Sara. So ano ba ang ginagawa noon ni Tamba pala? Inoobserbahan lang niya ang kanyang kalaban? Right? Inoobserbahan niya kung paanong mangampanya si VP Sara. Dahil pagka nagkabanggaan sila in 2028, alam na niya ang kahinaan ni VP Sara. Ganun ba yun? Kumbaga parang, di ba, keep your enemies closer, ang prinsipyo. Oh.
Doon ay tinanong siya na kaya ba niyang pahintulutan noon, siguro to. Ay, yeah, ang paglilibing, doon ay tinanong siya na kaya ba niya pinahintulutan ang paglilibing ay dahil kaibigan niya lang ako. So pumayag lang ba daw si PRRD na ipalibing si Apo Lakay noon sa libingan ng mga bayani dahil kaibigan lang si Senadora Imee? Oh, ang sagot niya noon, yung sagot ko ngayon, hindi lang dahil kaibigan ko si PRRD, kaibigan ko talaga siya. Ganun yata sumagot si PRRD noon. Hindi ko lang kaibigan si Imee, kaibigan ko talaga. So real friend, di ba? Higit lalo si Inday Sara. So ang tingin ni Senadora Imee, kung kaibigan-kaibigan niya si Pangulong Duterte, lalong mas kaibigan ang turing niya at baka nga parang kapatid na rin si VP Sara. Mga kaibigan ko sa pagpapaunlad ng bayan, pagpapanatiling ng kapayapaan at pakipaglaban kontra sa puwersa ng kasamaan, nagpapalaganap ng katiwalian. Sino yung kasamaang nagpapalaganap ng katiwalian? Baka yung butod. At si Jollibee. Gutom! Kasi nga band-aid approach, bigay-bigay lang ng bigas. At katrayduran. O, eh, di ba sabi ko nga sa inyo, campaign manager, pero ngayon ay, oh, yun na nga ang point eh. Naging campaign manager si Tambaluslos ni VP Sara. Bakit mo aalisan ng confidential funds? Bakit hindi mo kayang protektahan? Katrayduran din dahil hinihingi ng taong bayan ang resibo ng mga ginagastos nyo, ayaw nyo ipakita. Nung nagdemand ang Pangulo, dating Pangulo, ng resibo, feeling nyo inaatake kayo. Hindi. Takot kayo kay PRRD kasi maraming makikinig sa kanya. So mga ate at kuya, kung kayo ay tinatabangan kay Senadora Imee dahil isa siyang Marcos, at least nasa panig siya ni PRRD at nasa panig siya ni VP Sara. Kumusta naman ang mga ensaymada? Kumusta naman ang ibang mga politiko, particularly yung 312 na kongresista dyan sa lower house? Nasa kanino silang panig? Di ba? Na kay Tamba. Dalawa nga lang ang nilaglag nila eh, si Congressman Ungab na taga Davao at si Madam GMA. Almost all of the representatives nasa side ni Tamba para ipagtanggol si Tamba laban kay PRRD. Sina Kong Marcoleta, naririnig niyong pinagtatanggol si PRRD? At kung sino-sino pang congressman. At kung sino-sino pang politiko. Si PBBM, narinig niyong pinagtanggol si PRRD laban sa pinsan niya? Hindi. At least si Senadora Imee nasa side ni PRRD. So ano, sino ang tamang Marcos? I-comment nyo sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.